Uh, yung D I Y ko, kung mapapanood nyo yung una ko mga video na pinalitan ko to ng strip light, mapapansin nyo parang sobrang liwanag kasi nga tatlong L E D bulb ang, ang nakalagay dyan. Ganun din yan, kung pundi na ang inyong plate light na yan, lagyan nyo, pagka ni-repair ninyo, palagyan nyo na rin ng ganitong load resistor para hindi na siya mapupundi. Ngayon, bali, subok ko na yan mga scientists sa mga nilagyan ko ng mga taillight na L E D, hindi na sila napupundi.